Ito na nga mga kuya at nagkayaya na naman ang mga tropa na dumayo sa lugar ng Cavite dahil sawa na sila sa mga baha sa Metro Manila. Kaya halina kayo at samahan nyo kami na pumunta sa lugar ng Cavite. Medyo tinanghali na nga kami mga kuya dahil kulang pa ang mga Power Rangers. Kaya nang makumpleto na nga kami mga kuya ay dali-dali na kaming umarangkada papuntang Cavite. Dahil nga baka maunahan kami sa pwesto. At makikita niyo dyan na sobrang bilis namin magpatakbo dahil nga ang isa sa amin ay natatai na. Maya-maya nga ay makikita nyo na nga dito ang napakagandang tanawin ng Cavite. Maraming puno, maaliwalas at malamig na hangin ang mararamdaman mo. At makikita mo nga na ang mga kasama kong Power Rangers ay tuwang-tuwa dahil hindi daw muna nila maririnig ang bunganga ng kanilang mga asawa at mala-Armalite na bunganga ng kanilang mga magulang. At maya-maya nga mga kuya ay nakarating na kami dito sa tinatawag nilang Kaybiang Tunnel na kung saan ay sikat at dinarayo ng kapwa nating mga riders. At sa pagpasok namin sa Kaybiang ay bumusina kami ng tuloy-tuloy dahil ang paniniwala dito ay paglabas mo sa kabilang dulo nito ay magiging pogi ka. Ngunit na-stress agad sila dahil pagdating namin sa aming destinasyon ay naiwan ng kaibigan nating Power Rangers ang susi niya sa compartment ng kanyang motor. Kaya baka sa mukha nila ang tuwa dahil nailabas na ng kaibigan naming Power Rangers ang sama ng loob na kanina niya pa iniinda. At pagkatapos ng problema nila ay naglakbay na kami pababa sa aming destinasyon. Medyo hindi madali ang pagbaba dahil maraming bato ang nakaharang sa aming dadaanan. Ngunit hindi namin ininda ang malalaking bato na yan dahil gusto naming makarating agad sa aming patutunguhan dahil halos 5 araw na kaming walang ligo. At pagdating namin mga kuya ay ito agad ang mga bumungad sa amin. Napakagandang tanawin. Malayo sa mga ingay ng kotse at polusyon. Malapit sa presko at malinaw na tubig dagat ng Maragondon.
I'm gonna set your place on fire. Let's get high.
Kaya ang iba sa amin ay nagsimula ng maligo. Lumangoy sa napakalinaw na dagat na ito dahil sabi nila ay maraming barya ang hinuhulog dito ng mga tao. Kaya dali-dali silang humanap ng pwesto at hanapin kung saan maraming barya. Merong langoy atleta at meron din namang langoy palaka.
At ito ang isa sa mga pinaka nagustuhan ko. At humanap ng mataas na pwesto at tumalon mula dito at alamin kung hanggang saan ang tapang mo. At mga kuya, habang nagtatampisaw ang iba, ay hinahanda na nga nila upang lutuin ang manok na ito. At ito raw ay galing pa sa sabong at natalo. Maya-maya nga ay dumating na ang iba pa naming mga kasamahan. Dahil mga kuya, sa hindi nyo alam, sila ay nasiraan habang nasa biyahe. Kaya tuwang-tuwa kami at nakarating na sila. Kaya nag-enjoy na kami, malayo sa stress ng Metro Manila. At pagdating ng hapon ay bumiyahe na kami pauwi. Medyo pahirapan ang aming pag-uwi dahil madulas ang daan at pahinto-hinto ang ulan. At nakarating na nga kami muli dito mga kuya sa Kaybiang Tunnel. Ngunit pagpasok namin ay hindi na kami muli bumusina dahil ramdam namin na hindi ito epektibo. At habang nasa biyahe kami pauwi ay in-enjoy na rin namin ang malamig at sariwang hangin. Ngunit sa sobrang lamig ng hangin dito, ang isa sa mga kasamahan naming Power Rangers ay nakakatulog na sa biyahe at muntik pang malaglag sa motor na kanyang sinasakyan. Kaya't naisipan naming itali na siya dahil baka mapano pa at di namin alam ang susunod na mangyayari sa kanya. Kaya dito na lang mga kuya, hanggang sa susunod nating mga biyahe. Paalam!